Alright mga kaibigan, for this video, welcome to my vlog. So mga kaibigan, ang aking content today ay uh, magluluto ako ng ulam. So simpleng content lang to mga kaibigan. So ito ang aking lutuin mga kaibigan. Ayan. Ayan po, meron tayong uh, sibuyas, luya, paminta, uh, Knorr cubes uh, pork, vetsin, karne ng baboy mga kaibigan. So ito na rin yung talong mga kaibigan. Meron tayong uh, sutangon. Meron din tayong uh, patola. Ayan po. Tsaka asin. Mantika mga kaibigan. Right, so ito yung mga kaibigan ng anak ko. Magawa sila ng bulaklak mga kaibigan. Ayan. Right. Right mga kaibigan, so ito po yung aking uh, lulutuin. Ayan po. So ito po yung karne ng baboy. So maglagay tayo ng asin mga kaibigan. Ayan. Tapos mga kaibigan, at lagyan natin ng paminta. Ayan. Tapos dito po ako magluto mga kaibigan. Ayan. Ayan. So maglalagay po tayo ng mantika. Ayan mga kaibigan. Okay. Tapos ito po yung uh, sibuyas at luya. So sabayin ko na ilagay mga kaibigan. Ayan po. Ayan po. So, ito po yung karne ng baboy mga kaibigan. Ayan. So, lalagay ko na. Ayan.
Ayan po. So, pa natin mga kaibigan. Alright. Ayan mga kaibigan. Ayan na po yung karne ng baboy. Ginisa ko na po mga kaibigan. Ayan. So, maglalagay ako ng vetsin. Ito, vetsin. Okay. So, tatakpan. Tatakpan ulit mga kaibigan. Ayan. Alright mga kaibigan. So, ayan na po. Ayan na. So, next natin nilagay mga kaibigan ito. Sola. Ayan. Tapos, takpan mga kaibigan. Right. Ito na yung mga kaibigan. Next natin ilagay mga kaibigan ito. Talong. Ayan. Tapos, takpan ulit mga kaibigan. Ayan. Check ko po yung aking linuto mga kaibigan. Ayan na po. So, maglalagay ako ng tubig mga kaibigan. Mga dalawang baso lang mga kaibigan. Ito po. Ayan. So, tatakpan natin ulit mga kaibigan. Ayan. So, ito po yung aking linuto. Ayan. Kumulo na mga kaibigan. Ayan. Tapos, next natin gawin mga kaibigan, ilalagay po natin yung Knorr cubes na pork. Ito po. Lalagay ko na mga kaibigan. Ayan. Yun. Tapos, lalagyan din natin ng vetsin. Kunti lang mga kaibigan. Ayan.
Tapos maglagay din tayo ng kunting asin lang mga kaibigan. Ayan po. So, takpan natin ulit mga kaibigan. Tignan ko po yung aking linuto. So, ito yung mga kaibigan. So, next natin lagay mga kaibigan, ah, ito po. Minswa. Ayan. So, ito po yung last natin lagay mga kaibigan. Ayan po. So, takpan natin ulit mga kaibigan. Ayan. So, ito na yung mga kaibigan. Ah. Yun. Kitang kita yung ebidensya na taba mga kaibigan. Oh. <laughs> Taba ng baboy. So, takpan ulit mga kaibigan. So, ito po yung aking linuto mga kaibigan. Oh. Ayan. So, tikman ko mga kaibigan. Ah, sarap mga kaibigan. Ayan po. So, luto na yung mga kaibigan. Ayan po. Patayin ko na. So, ayun mga kaibigan, ah, hanggang dito lang ang content. So, maraming salamat sa inyong suporta. And God bless you all. Bye po.